Yun, good morning guys, good morning. Maulan dito. Happy Saturday sa ating lahat. Happy Saturday sa ating lahat, guys. Maulan dito sa Manila. Maulan. Kape tayo. Masarap maghigop ng kape na mainit. Lalo na pag umuulan, di ba? Maulan. Ito nga, malamig. Naka-sweater pa rin ako. <laughs> With biscuit tayo, guys. With Skyflakes. Yan, Skyflakes. <clears throat> Good morning sa lahat. Good morning, happy Saturday sa lahat. Biscuit tayo. <clears throat> Okay guys, kape tayo with Skyflakes. Mm. Ay, kape ka. Ngayon, ngayon bumiyahe. <laughs> Maya maya biyahe ako. Mahirap po. Umuulan. Mm. Sarap magkape. Sarap guys magkape. Hindi kayo guys, kape tayo. Kape. <laughs> Mm. Ito na yung kape. Ate tibiyag ko inaldaw-aldaw, kape. Yan. <laughs> Yan, kumusta na sa lahat? Kumusta na sa inyong mga lugar ngayon? Parehas ba tayo na umuulan? <laughs> Parehas ba tayo na nalalamigan? Hmm. Hmm. Swerte ang may kayakap dahil mainitan. Pero ako pag walang kayakap, unan lang yakapin. <laughs> Ayan. Good morning sa ating lahat. Good morning, good morning, and happy Saturday. Ayan, naimbag na bigat tayo amin, kakabsat. Kape tayo. Yan. Mm. Kape. Magkape na tayo mga sis at mga lods. Kape ang ating buhay. Mm. Sarap magkape. Kape tayo. Yan. Bye-bye guys.